So, ganyan yung aming soil dito. Napaka-itim. Yan.
Hello everyone, for today's video, maghanda pala ako ng pagtaniman ko ng aking garlic. So yung itatanim ko pala dito ay yung Crayola na garlic ay color pula. Yung garlic na color pula guys, napakabango, napakasarap na garlic. So pinapalambot ko muna itong mga lupa dito kasi kailangan malambot talaga yung lupa bago itanim yung ating bawang kasi nga mabilis siyang lumaki at mabilis tumaba yung ating garlic pag malambot yung kanyang soil. So ayan nga guys, pinapalambot ko yung lupa dito kasi nga matigas yung lupa. Pero maganda naman yung lupa dito sa amin kasi nga yung lupa namin dito napakaitim at saka loam soil talaga. Kasi nga pinaputol kasi yung mga kahoy dito, tapos yung mga kahoy na matagal nang naimbak dyan ay talagang natural na fertilizer ng lupa. So ayan nga guys, binubungkal ko na kasi nga tapos na nilinisan ng partner ko. Ayan, tinanggal niya kasi yung trapal, tapos wala na talagang lupa. So patay na talaga yung mga damo dito. So ayan nga guys, binubungkal ko na lang. At ito naman si Pumalina, laging nakasunod sa akin at nagbabantay hanggang ako ay matatapos magbungkal ng lupa. So hapon na nga guys, dali-dali ko nang binungkal kasi nga buong araw ay umuulan. So hapon na nga bago huminto yung ulan. Saka kahapon din kasi Sabado ay malakas din yung hangin. Napakalakas talaga yung hangin. So maginaw talaga yung temperature dito kasi nga umpisa na ng winter. So mainam talaga magtanim ng garlic pag yung papunta ng winter na talaga. So winter na talaga ngayon kasi nga June na. So yung garlic pala pag itanim mo sa malamig na panahon ay mabilis lang siyang sumibol. So ito nga yung tamang pagtanim ng garlic pagdating ng winter. Ayan guys. So ito din yung time na the shortest day dito ngayon sa New Zealand. So mabilis lang talaga tumubo yung garlic pag itanim mo sa winter. So yung sinasabi nilang the shortest day ay 5 o'clock to 6 o'clock pa lang ay madilim na dito sa New Zealand. So mas mahaba yung gabi nila kaysa araw pagdating ng winter. Pero pag summer naman, yun yung ang the longest day kasi nga yung araw nila ay lulubog around 9 p.m. ng gabi na. So
ganito po yung aming lupa dito. Napakaitim yung lupa. Ayan guys. Talagang loam soil siya. Sarap pagtaniman ng mga gulay.
Ayan. Loam soil talaga siya, guys.